Kung kailan pinakamadilim mga tala ay mas nagniningning gaano man kakapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag. Liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap. Naghilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Dahil ikaw, bro. Ang star ng Pasko. Ako bubunot.
Sa aming bahay.
Sa aming bahay ng aming bati, Merry Christmas, nawawalati. Ang pag-ibig ay siya'y nagari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ay sa libo nagpagparito, hingi po ng aginaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo, kami namamasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Namamasko po.
Ayusin niyo pagbunot, ha?
Ako bubunot. Ako, ako bubunot.
Isa lang.
Ako.
Para malaki yung makuha niyo.
Ako, Kuya Marlon. Ako, ako na lang.
Isa lang, isa lang, isa lang.
Kuya, ano?
Isa lang yung bubunot. Okay na yan, no?
Nakabunot na ako. Patingin daw. Kuya Marlon.
Magkano?
ten pesos.
Ah, ten lang. Hindi nyo nakuha yung malaki. Wala na, tapos na. Hindi mo nakuha yung malaki. O, twenty na to kay malaki. Hati-hati kayo.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you, Kuya Marlon.